Magandang araw po sa inyong lahat. Kukwento ko lamang po kung ano mga pinagagawa namin nung dumating ang ate ko. Ayan, syempre unang-una sa lahat, siya po ang naglilibre ng pagkain. Kain muna kami. So bibili po kami talaga ng bulaklak sa Dangwa, Maynila dahil po para sa Undas. Ang araw po ngayon ay Oktubre o Oktubre 30, 2024. Ayan, tama ba? <laughs> Kayo na po ang bahala. So, ito po, kain muna po kami sa ating paboritong Chowking, no? Hindi po sponsored, basta itong kumain lang kami para mawala yung gutom namin. At dahil ang delivery po ng bulaklak sa Dangwa ay hapon, at ngayon ay tanghali pa lang, napagdesisyonan namin na pumasyal muna. Total naman ay may dala kaming sasakyan. Pumasyal muna po kami. Joyride, joyride lang ba? Ang tagal-tagal ko na rin pong hindi nakikita kung anong itsura ng Maynila. At ako po ay talagang nabibigla. Nagbago na talaga pala ang Maynila. Ayan, buti na lang hindi ako nagko-commute o nag-jeep, kung hindi ay maliligaw po talaga ako. Ayan po, no, ang lalaki na pala ng mga gusali dito. Hindi ko na ito napansin noong mga panahon ng 1990s at ng mga panahon ng 2000 dahil ngayon ay mga dalawang dekada na ang nakakaraan. Ayan pala, ganyan na pala ang itsura ng Maynila. Madalang na lang po kasi talaga ako lumuwas, tas minsan nakabas pa. Siguro sa isang taon, isang beses lang o dalawa, kapag bibili lang ako ng bulaklak sa Dangwa. Kaya ayan po, oh. So, vlog-vlog muna po tayo, no? Para po makita nyo. Ang daming mga construction, ang daming mga building na ginagawa po, ano? Lubha po talagang marami ng competition sa negosyo ngayong mga panahon na ito po, ano? Ang dami po mga pagbabagong nangyayari na hindi ko po napapansin o hindi ko nalalaman dahil nandun lamang tayo sa probinsya natin, nananahimik. Dahil nga kung sa probinsya natin ay hindi mapayapa at hindi tahimik, malamang dito sa Maynila ay hindi rin mapayapa at tahimik. Ayoko po yon dahil ayoko po ng maingay at ayoko ng magulo. So, diba, siguro tayong tumatanda na kaya ganun na po yung pakiramdam natin. Pero tignan niyo po, oh, ako po yung nagugulat talaga, may paganito-ganito pa at paganyan-ganyan pa, may pa-shortcut-shortcut pa. At ang hahaba ng mga tulay, nalulula po ako. Siguro mga 5 taon pa o 10 taon pa, madami na naman pagbabago sa Pilipinas. At ayan nga po, no, talaga nilubos-lubos na namin ang joyride naming magkakapatid, no? At yan po ay syempre ay dahil sa nandyan ang ate ko para mae-enjoy niya ang kanyang bakasyon kahit maiksi lamang. Umuwi nga pala ang ate ko, no, para makasama po namin sa Undas at gusto niyang maranasan yung ginagawa kong pagtulog-tulog doon sa sementeryo, paggagawa ng mga bulaklak at kung ano-ano pa. Ayan nga po, no, at ako nag-selfie dito sa napakagandang CR ng isang hotel. At ginabi na nga po kami, no, dahil na-traffic na kami. Papunta na po kami ngayon sa Dangwa dahil sigurado may mga na-deliver na mga bagong bulaklak. Traffic nga lang at nagkagulo-gulo pa kami dahil ang akala namin coding ang aming sasakyan, ang coding ang plate number ng sasakyan ni ate.
Nang gagawa na?
Magkikikya yata rugu.
Kakanta tayo? Naaalala mo pa ba na? Hello?
Pero meron pala mga bagong panuntunan. Ewan ko lang kung tama po, no? Miyerkules yata ay walang coding, yun ay libre yata, no? So, hindi po ako masyadong sigurado dahil hindi po ako masyadong pamilyar sa mga coding-coding sa Maynila. Binasa lamang yan ng aking pamangkin na si Simon. Kaya ganun pa man, ayan po, malapit na kami sa Dangwa. Traffic nga lang, kaya parang malayo. Pero sa totoo lang, malapit na. Pero traffic nga lang po. At ayan naman po, no, malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Madami rin pala mga motor po dito. Parang sa Pampanga din, madami ding motor. Ay, pabayaan natin. Basta mahalaga hindi ako nakamotor ngayon, nakakotse ako. Paminsan-minsan talagang nakakotse, o di ba? Yan, ang daming sasakyan, ang daming mga traffic-traffic na yan. Ayan po, oh. Sa maraming mga angkas. Siguro meron din mga riders-riders dito kagaya sa Pampanga po, ano? Siguro yan si mamang yan na naka-rider lang siguro yan. Yan. Oh, siguro, alam mo yung parang taxi na motor, ganun po ba? Kaya yung sa habal-habal yata o angkas sa Cebu, sa Bisaya ang tawag. Ito mang sa atin eh, nitong nakaraan lang, nagsimula lang ng pandemic, nagkaroon ng mga riders-riders na ganyan. Kung hindi po ako nagkakamali. Ayan po, no, at baka mahirap pong magbili-bili ng bulaklak sa Dangwa, lalo na kapag maraming tao. Kung mag-isa lang po ako, bawat taon mag-isa po ako nagpupunta rito at bumibili ng bulaklak. At talaga namang sumasakit ang katawan ko sa pagbuhat ng mga bulaklak dahil pati likod ko, may trolley pa ako niyan na hinihila po, no? Tapos iba pa yung binubuhat ko. Maganda nga lang ngayong panahon na ito, ngayong pagpunta ko dito ay nandito ang aking pamangkin para tulungan ako na pagbuhat sa aking mga dinala-dala-dala. Samantala, yan nga po pala, ano, ayan, mga kinukunan ko mga video para sa inyo. At ito naman ang pamangkin ko ang kumuha ng video para sa akin para alam po ninyo. Konti na lang po ang aking dala-dalang ibang mga dalahin ko ay kinuha na ng pamangkin ko at dinala ng sasakyan. Kailangan po namin magmadali at mahal po ang parking ngayon. Kasi mahirap talaga ang parking kapag Undas dito sa Dangwa, pagbibili ng bulaklak. Kaya ang parking dito, napakamahal, ginto, kaya bilisan, bilisan. Dahil sayang po ang pambabayad doon. Magkagayon man, tapos na rin po ako at pabalik na kami sa aming sasakyan. Lubhang ako'y nagugutom yata dahil sa aking pagbubuhat-buhat ng mga ganito at kanina pa kami tanghaling gumagala dito sa Manila. Siyempre, kahit joyride lang po, nakakagutom din po, di ba?
Sige, sige.
Ay, naku, saan kaya kami makakain yan? Samantala, ayan po, na linga-linga po ako at tumitingin pa ako ng mga kulang ko. Ayan, kulang po ako ng mga pandekorasyon sa aking mga bulaklak. Ang tawag din po ay aster, kung hindi po ako nagkakamali. Yan po ay mga nilalagay ko sa pagitan ng mga bulaklak upang may dating naman. Ayan, samantala, kain naman po kami papuntang expressway pauwi. At ang napili namin, manok yata ito, no? Parang Max Fried Chicken yata itong pinuntahan namin. No po, hindi po sponsored, talagang ito lang ang napuntahan namin. Hindi ko alam kung tama po, no, pasensya na po kung mali, mali man. At ayan, nagsibugan na po kami at nagkakain-kain na dahil gutom po kami. At dito ko po tatapusin ang aking video. Salamat po!